Nag-file nga tayo, no, nung Friday po ng plunder case laban kay Digong Duterte at Bong Go. At ngayon natin na panahon na desisyon na i-file yung plunder case na yan dahil nung panahon ni Duterte ay talagang kontrolado nila ang buong hudikatura. Ang hirap makakuha ng mga paborableng desisyon para sa hustisya at para sa tama. At sila nun, napagtakpan nila yung mga ilan na mga anomalya na ginawa nila at mga krimen. Kaya ngayon, nung nakita natin, especially nung finally napalaya na si Senator De Lima, eh yun ang senyales natin na nawawala na ng kontrol itong mga Duterte sa hudikatura. Kaya natin po i-final itong plunder case. Ngayon, ano po ba yung plunder case? Tungkol saan po ba yun? Ito po ay tungkol sa 6.6 billion pesos worth na mga proyekto na inaward sa kumpanya ng tatay at kapatid ni Bong Go simula 2007 hanggang 2018. Ngayon, noong 2017 alone, no? Itong CLTG Builders na pagmamay-ari ng tatay ni Bong Go on paper, by the way, yung CLTG, ibig sabihin nun, Christopher Lawrence Tesoro Go, yung pangalan ng kumpanya na yon, nakakuha ng 25 na projects. Isang taon lang yon, totaling 3.2 billion pesos. At so, mahigit sa dalawang kontrata kada buwan. Yung sunod-sunod, hindi pa nagsisimula yung proyekto, meron na ulit. Kumbaga, namamakyaw ng proyekto. Irregular po yan. Tapos ito po yan, no? Yung kumpanya ng tatay at kapatid ni Bong Go ay B license lang at D license ang hawak nila. So hindi sila authorized na kumuha ng mga malalaking proyekto. Kaya dito mo makikita yung mga maniobra, no? So, nag-engage sila sa mga joint venture, pero dun sa nakita natin sa mga dokumento, lahat ng nakapirma ay itong tatay at kapatid ni Bong Go. So, front lang yung ginawa dun sa mga AAA companies at yung mga yon na ginamit na kumpanya na yon ay dawit din sila sa plunder later on. Kaya maraming kakanta rito. Maraming testigo dito, pati yung mga district engineers, mga mga members ng Bids and Awards Committee, yan lahat under a neutral environment, magsasalita ng katotohanan yung mga yan. Yun po.
Saan po ito na inyo naisampa? Itong kaso laban kay Tatay Digong o DOJ.
Sa DOJ po.
So, ano yung next process na aabangan ng ating kababayan?
Ngayon po, ini-expect po natin, eventually ay magsisimula ng investigasyon, pero malalim po ito, no? Kasi malawak yung sindikato. Kaya kailangan natin na bigyan ng ano dito, ng atensyon. Kasi i-validate nila yung mga dokumentong sinubmit namin. By the way, galing po yan sa COA, no? Commission on Audit. At galing din po ito sa DPWH, ito mga kontrata na ito, at sa DTI, official documents ito. So we will have to wait. Titingnan natin kung hanggang saan po ito aabot.
Opo. Yung kasong na i-file po ay napakalaki kung titingnan po natin. Pero ang binanggit po ninyo na timeline ay mayor pa yata si Digong. So, paano anong magiging relasyon nito sa pagpasok bilang Pangulo ni Digong?
Lahat po ng mga projects nito ay nasa Davao Region. Kilala naman ng mga kababayan natin kung gaano kalakas ang impluwensya ng mga Dutertes sa Davao. Tapos lalo na nung presidente siya, ang ginawa ni Duterte, ininkrisan niya yung pondo para sa Davao. At pag na-increase niya doon, kinorner naman itong mga kumpanya ng pamilya ni Bong Go. Kaya maliwanag po ito, no? Yung mga ibang mga tiwali na mga opisyalis ng gobyerno, gumagamit pa sila ng mga dummy o mga fraud na mga kontraktor, tapos nangungumisyon sila. Kaya yun yung nahihirapan mag-prove yung mga investigador natin kasi kailangan makita na bumalik doon, no? Pero dito kasi, pamilya niya na ang nakakuha ng mga bayad ng cheque. So, pamilya na yung nag-benefit. So, ibig sabihin, hindi mo na kailangan ituro pa sa kanya kasi bawal po yon. Ang kwan po sa plunder natin, Ikaw at ang iyong pamilya. Ikaw o ang iyong pamilya. So, sabit ka na kagad. Ngayon, narinig po natin yung sagot ni Bong Go rito na hindi naman daw siya nakinabang dito. Anong hindi ka nakinabang? Nakinabang yung pamilya mo. Therefore, kasama ka sa pamilya mo. Di ba? Tsaka first civil degree of consanguinity ito. Yon, ang pinagbabawal hanggang fourth civil degree of consanguinity. Kumbaga, pagka nag-award ka ng proyekto na hanggang fourth degree, eh, dawit ka ito. Ano lang eh, first degree, no? Kaya parang ang susunod nito na pag sinabi niyang wala nang, kunyari, hindi ito bawal, no? Eh sasabihin lang ng mga opisyales na corrupt, eh, pwede na nilang i-award sa asawa nila kasi sabihin niya, eh, negosyo naman ng asawa ko yun, wala naman akong kinalaman doon. Wala naman akong kinita doon. Di ba? Ganon yung pag-gaslight niya eh. Ganon yung talagang yung faulty reasoning na ginagawang tanga yung mga Pilipino. Ito maliwanag eh, tatay mo at kapatid mo. Kasama ka sa pamilya niyan. Hindi nila makukuha yung mga kontrata na yan kung hindi dahil sa inyo, sa impluwensya ninyo, sa kapangyarihan ninyo. Wala pa, hindi pa qualified ha. Billion-billion na nakuha. Ang limit lang nung isang kumpanya is up to 10 million. Yung isa up to 50 million. Pero billion ang total na nakuha.